Hello everyone! Kumusta kayo? Ayan, nandito na ako sa bukid namin. Ito yung bukid ng auntie ko. Gusto ko lang kunan ito ay oh, tibatib or potos. Pero may tawag sila dito sa halaman na to. Uh, kinuhanan ko siya ng video kasi ang ganda-ganda ng dahon niya. Oh. Ayan. Ayan. Tibatib sa Tagalog to. Pero mayroon siyang ibang tawag maliban sa potos. Ayan. So, tingnan din natin yung Birds of Paradise. Ay, makikita ninyo maraming mga parang nagbababaan na mga kwan dito. Baging. Ang tawag dyan, napakaraming roots. Ayan. So, ito yung mga Birds of Paradise. Ang gaganda. Ayan. Ito siya. Hindi naman ako papasok na masyado. Titingnan lang natin. I-video lang natin itong Birds of Paradise. Napakadaming ko, no, mga ugat dito sa daan papunta dito. Ayan yung mga Birds of Paradise. Ayan, ang ganda. O, teka, tingnan natin. Ayan siya. Ayan, at mayroon din siyang isang malaking kwan dito. Um, tibatib, ayan siya. So, ayan yung ating Birds of Paradise. Ayan, mahangin, ang lamig dito, ang ganda. Ayan. Tingnan ninyo dito. Ayan, napakaraming ugat. Roots. Ayan. Tingnan natin kung makukuha na natin ng buo yung ating Birds of Paradise. Ang ganda niya, ano? Dami niyang bulaklak.
Ayan, ganda talaga. Ay, mga aso naman masyado. Mga aso ng kapatid ko yan. Di pa kasi ako nakarating doon eh, kaya ako'y kanilang tinatahulan. So, ayan mga ka-YouTube, yung ating Birds of Paradise. So, yun lang yung mai-share ko. So, meron pa yata. Titingnan natin kung may Birds of Paradise din kami doon sa amin. Punta tayo doon. So, ito yung isa pa, yung sinasabi ko kaninang potos. Ayan. Ayan. So, ito ipapunta sa amin. Ayan. Oh, meron siya ulit. Ayan siya. Ayan. So, napakarami na ditong ugat ng, ng kahoy. Ay, I mean, ugat na, alam ko parang halaman to, pero napakatindi pala nitong halaman na to. Masyadong invasive. Ayan, tingnan nyo yung puno. Ayan, nandun sila, oh. Ayan. Ayan. Ah, puno ito ng, hindi naman ito Gemelina, yung isa. Nakalimutan ko na kung anong klase ng puno ito. Ito naman yung puno na nauulam. Ang dahon. Ah, yung kanyang, yung kanyang shoot or talbos. Inuulam namin to, nilalagyan namin ng gabi. Ang ganda to pag namulaklak. Kulay pink na maliliit. Ah, ang cute din niya tingnan. So ito yung daan dito sa amin. Ayan. So, yun lang mga ka-YouTube. So, tingnan natin yung bahay. Meron palang kwan dito, anong tawag doon? Anahaw. Dito sa may lote namin. Na! Ayan. Ayan. So, may anahaw kami dito sa gawi dito. So, ito naman yung namumulaklak ng dilaw. Ayan, against the light na yata tayo. Ayan. Namumulaklak ito ng yellow. Kaya lang wala pa siya ngayong bulaklak. So, yun lang mga ka-YouTube. God bless everyone. See you sa aming next vlog. Ay, teka, tingnan natin yung kahoy. Mayroon pala siyang bulaklak. Kaya lang, ewan ko kung makikita dito sa ating camera. So, yun lamang. God bless everyone.